Ang kinakaharap ng Israel ngayon, na napapaligiran ng mga kaaway sa lahat ng panig, ay ang pagsasakatuparan ng isang sinaunang takot, isang primal na pakiramdam na alam na alam ng bawat tao. Ito ang parehong takot na iyong nararamdaman kapag nakikita mo ang iyong sarili na nakorner, na humaharap sa mga problemang tila napakalaki, na walang malinaw na solusyon at walang daan palabas. Ang pakiramdam na ang mga pader ay nagsasara, na ang espasyo ay kumikipot at na ang tulong ay hindi darating. Hindi lamang ito isang malayong isyu sa geopolitika. Ito ay ang alingawngaw ng isang espiritual at eksistensyal na labanan na umaalingawngaw sa loob ng bawat isa sa atin. Sa susunod na mga minuto, matutuklasan mo kung paano ang tensyon na ito na bumabalot sa puso ng isang buong bansa ay hinulaan libu-libong taon na ang nakalilipas at kung paano ang banal na solusyon na ipinangako sa kanila ay maaaring maging susi sa pag-unawa sa iyong sariling paglaya. Ang buwan ng Nobyembre twenty twenty-five ay nagpinta ng isang mapa ng matinding tensyon sa Gitnang Silangan. Ang hangin ay siksik sa banta ng Iran, hindi na isang malayong anino kundi isang matatag na katotohanan na nagpapakita sa bawat hangganan ng Israel. Isipin ang eksena. Sa Hilaga sa Lebanon, ang Hezbollah, isang hukbong proxy na armado hanggang sa ngipin ng Iran, ay nagmamay-ari ng isang nakakatakot na arsenal ng hanggang one hundred fifty thousand mga rocket. Nananatili silang handa sa pag-atake, isang daliri na nakapatong sa gatilyo, na hinahamon ang anumang tigil putukan at tinatanggihan ang lahat ng mga kahilingan para sa pagdisarma. Anumang oras, isang ulan ng pagkawasak ang maaaring ilunsad sa mga lungsod ng Israel, na ginagawang mga guho ang mga tahanan at ginagawang takot ang kapayapaan. Ito ay hindi isang banta. Ito ay isang nakakubling pangako ng karahasan na naghihintay na mangyari. Ang presyon ay hindi nagmumula sa iisang direksyon lamang. Ito ay isang multifasetadong diskarte ng pagsakal na isinagawa ng may katumpakan ng isang Persyanong estratehista. Sa timog, ang Hamas sa Gaza ay nananatiling isang bukas na sugat, isang palaging pinagmumulan ng kaguluhan. Sa silangan, ang mga Islamikong milisya na nakapasok sa Iraq at Syria, na tapat sa rehimen ng Tehran, ay ginagalaw ang kanilang mga piyesa sa chessboard. Maging mula sa malayong Yemen, pinalalawak ng mga Houthi ang kanilang abot, na pinatutunayan na ang heograpiya ay hindi hadlang sa poot. Ang bawat hangganan ng Israel ay sinusubok, bawat punto ng depensa ay sinisiyasat. Ito ay hindi isang serye ng mga hiwalay na insidente o hindi sinasadyang mga pangyayari. Ito ay ang metodikal na pagpapatupad ng isang rehiyonal na plano na idinisenyo upang pigain ang Israel, upang durugin ito sa ilalim ng bigat ng isang digmaan sa lahat ng prente na naghihintay ng isang senyales ng kahinaan.
Habang ang mga hukbo ay pumoposisyon at ang mga diplomatiko ay nagpapalitan ng mga salitang walang laman, isang programang nuklear ang walang humpay na sumusulong sa mga kalaliman ng Iran. Ito ang huling piraso ng puzzle, ang alas na maaaring magbago sa balanse ng kapangyarihan magpakailanman. Ang paghahangad ng bombang atomika ay hindi isang lihim, ito ay isang deklarasyon ng intensyon. Sa gitna ng eksenang ito ng mataas na tensyon, idineklara ni Punong Ministro Netanyahu sa mundo ang isang simple at soberanong katotohanan. Ipagtatanggol ng Israel ang sarili nito kung paano nito kinakailangan, nang hindi humihingi ng pahintulot mula sa sinuman. Ang kaligtasan ng kanyang mga mamamayan ay hindi pag-uusapan sa mga koridor ng malalayong kapangyarihan. Ito ay isang paninindigan ng pagsuway na ipinanganak mula sa desperasyon. Ang pag-unawa na sa huli, sila ay nag-iisa laban sa bagyong nabubuo. Ang hindi napapansin ng mga general at estratehista ay ginagampanan lamang nila ang mga papel sa isang sinaunang script na isinulat mahigit one thousand six hundred taon na ang nakalilipas. Ang propesiya ni Ezekiel sa mga kabanata thirty-eight at thirty-nine ay naglalarawan sa eksaktong senaryong ito na may nakakagulat na katumpakan. Isang malaking koalisyon ng mga bansa na pinamumunuan ni Gog ng lupain ng Magog, na kinikilala ng maraming iskolar bilang rehiyon ng modernong Russia, ay makikipag-alyansa sa Persia, ang sinaunang pangalan ng Iran. Ang masamang alyansang ito ay sasalakay sa bansang Israel sa mga huling araw, partikular na matapos ang pagbabalik ng mga Hudyo sa kanilang lupain pagkatapos ng mahaba at masakit na pagkakalat kapag sila ay naninirahan sa isang maling pakiramdam ng seguridad. At ang nakikita natin ngayon ay ang anino ng propesiyang ito na nagiging laman. Ang salaysay ni Ezekiel ay hindi humihinto sa mga pangkalahatang termino. Pinangalanan nito ang mga kalahok sa darating na pagsalakay na ito. Ang Cush at Put, mga bansang nauugnay sa mga rehiyon ng modernong Ethiopia at Libya, ay sasali sa alyansa. Ang Gomer at ang sambahayan ni Togarma, mula sa pinakamalayong bahagi ng Hilaga ay magmamartsa rin. Ang bawat pangalan ay isang piyesa sa propetikong chessboard na gumagalaw patungo sa eksaktong posisyon na inilarawan ng mga banal na kasulatan libu-libong taon na ang nakalipas. Ang ating nasasaksihan ay hindi lamang politika, ito ay ang katuparan ng salita. Ang mga bansa madalas na hindi nila namamalayan ay tumutugon sa isang sinaunang tawag na nakahanay para sa isang komprontasyon na itinakda bago pa man ipanganak ang kanilang mga kasalukuyang pinuno. Ang entablado ay nakahanda na, ang mga aktor ay nasa kanilang mga lugar, at ang kurtina ay malapit ng itaas para sa huling yugto ng kasaysayan ng tao. Tulad ng alam natin, ang propeta Ezekiel ay mas malalim pa na inilalantad ang mga kaisipan at masasamang motibasyon na nagtutulak sa koalisyong ito. Sa Ezekiel thirty-eight, Mga talata perason hanggang twelve, inilalantad ng Diyos ang puso ng mananalakay. Sa araw na iyon, may mga bagay na papasok sa iyong isipan at gagawa ka ng isang masamang plano at iyong sasabihin, sasalakayin ko ang lupain ng mga nayong walang pader, sasalakayin ko ang mga taong payapa na naninirahang tiwasay upang samsamin ang mga samsam at upang kunin ang mga bihag. Ito ay isang pagsalakay na itinutulak ng kasakiman, ng pagnanais na pagnakawan ang mga yaman at kasaganaan ng isang bansa na umunlad laban sa lahat ng posibilidad. Ang Iran at ang mga kaalyado nito, na itinutulak ng isang nakalalasong halo ng sinaunang poot, kasakiman sa yaman, at isang mayabang na paniniwala sa kanilang estratehikong kahigitan, ay nagpapatupad ng isang plano na kanilang pinaniniwalaan ay kanila. Nakikita nila ang isang maliit na bansa na papaligiran, tila mahina. Nakikita nila ang isang gintong pagkakataon upang muling isulat ang mapa ng Gitnang Silangan at patatagin ang kanilang pangingibabaw. Ang maling seguridad ng Israel, ang teknolohikal at ekonomikong kasaganaan nito ay nagiging pain. Hindi nila napapansin na ang kanilang kasakiman at poot ay mga instrumento lamang na nag-aakay sa kanila patungo sa isang kapalaran na itinakda na. Ang bawat hakbang na kanilang ginagawa patungo sa Israel ay isang hakbang patungo sa banal na bitag na naghihintay sa kanila. Sila ay kumpiyansang naglalakad patungo sa isang pagkatalo na naipahayag na sa mga pahina ng propesya, isang pagkalipol na napakakumpleto na magsisilbing isang walang hanggang patotoo sa lahat ng mga bansa, isang malinaw na mensahe na hindi dapat baliwalain. Ngunit hindi nila namamalayan na ang bawat plano, bawat paggalaw ng tropa, at bawat retorikang puno ng poot ay nag-aakay lamang sa kanila sa isang itinakdang komprontasyon sa may likha mismo. Ang kanilang mga estratehikong kalkulasyon ay hindi isinasaalang-alang ang isang variable na hindi masusukat ng katalinuhan ng tao, ang banal na interbensyon. Inakala nilang ang kanilang plano ay perpekto, na ang sandali ay hinog na para sa tagumpay. Subalit, sila ay mga tau-tauhan lamang sa isang mas malaking dula na itinutulak ng mga puwersang hindi nila naiintindihan, patungo sa isang wakas na isinulat hindi sa mga silid pandigmaan, kundi sa mga banal na kapulungan. Ang kanilang kumpiyansa ay ang kanilang pagkabulag, at ang kanilang inaakalang lakas ay magiging sanhi ng kanilang pinakamalaking pagkatalo sa kasaysayan. Ang sukdulan ng epikong ito ay hindi pagpapasyahan ng mga tangke, drone o kahit na mga sandatang nuklear. Kapag ang konflikto ay umabot sa sukdulan nito, kapag ang kaligtasan ng Israel ay tila imposible na para sa tao at ang buong mundo ay nagpipigil ng hininga, isang interbensyon ang magaganap na lalampas sa anumang kakayahan ng militar ng tao. Ang banal na tugon ay magiging kasing bilis at kasing lakas ng kidlat. Sinasabi sa Ezekiel thirty-eight to eighteen, sa araw na iyon, sa araw na si Gog ay dumating laban sa lupain ng Israel, Sabi ng Panginoong Diyos, ang aking poot ay aakyat sa aking mukha. Ang langit, na tila tahimik, ay ugong na may kapangyarihan. Ang banal na pasensya ay mauubos at ang maprotektang galit para sa kanyang bayan ay ibubuhos. Ang kalikasan mismo ay magiging isang sandata sa mga kamay ng may likha. Magkakaroon ng malakas na lindol sa lupain ng Israel, sabi ng propesiya. Ang mga bundok ay guguho, ang mga pader ay babagsak, at ang takot ay sasakop sa mga hukbo ng mananakop na maglalaban-laban sa isa't isa sa gitna ng kaguluhan. Ngunit ito ay simula pa lamang. Magpapadala ang Diyos ng malakas na ulan at malalaking bato ng yelo, apoy at asupre sa ibabaw ni Gog at ng kanyang mga tropa. Isipin ang eksena. Isang sobrenatural na bagyo ng apoy at yelo na bumabagsak mula sa langit, na pumapatay ng may kirurhikong katumpakan sa malawak na koalisyong militar. Ang mga propetikong pagtatantya ay nagmumungkahi na higit sa eighty-three percent ng mga mananakop na hukbo ay wawasakin, hindi sa kamay ng tao, kundi sa pamamagitan ng hayag na kapangyarihan ng Diyos. Hindi lamang ito isang tagumpay sa militar para sa Israel, ito ay isang kosmiko na proklamasyon, isang kaganapan na magpapatahimik sa mga nag-aalinlangan at magpapaalam sa buong mundo nang walang anumang pagdududa na ang Diyos ni Abraham, Isaac at Jacob ay A ng soberano sa mga bansa. Ang layunin ng Diyos ay malinaw, tulad ng kanyang sariling ipinahayag sa Ezekiel thirty-eight twenty-three. Sa gayon ay dadakilain ko ang aking sarili, at pababanalin ko ang aking sarili, at ipakikilala ko ang aking sarili sa paningin ng maraming bansa, at malalaman nila na ako ang Panginoon. Ang labanan ni Gog at Magog ay hindi tungkol sa pagkawasak ng Israel, kundi tungkol sa paghahayag ng kaluwalhatian ng Diyos. Ito ang magiging pangwakas at tiyak na sagot sa tanong na umaalingawngaw sa mga siglo. Nasaan ang iyong Diyos? Siya ay naroroon, ipinagtatanggol ang kanyang bayan at tinutupad ang kanyang salita. Ang labanang ito ay hindi magiging isang tahimik na tagumpay na naiulat sa mga talababa ng kasaysayan. Ito ay magiging isang maingay, nagniningas at hindi maikakailang pagpapakita ng kapangyarihan na mag-iiwan sa mundo na nanginginig. Ang mga bansa na minsang kinutya ang pananampalataya ng Israel ay mapipilitang lumuhod, hindi sa pagsamba kundi sa ganap na takot. Ang teknolohiya na siyang Diyos ng modernong panahon ay magiging inutil sa harap ng primal na kapangyarihan ng may likha. Ang bawat kidlat, bawat pagyanig ng lupa, ay isang deklarasyon. Mayroon lamang isang tunay na kapangyarihan sa sansinukob at siya ay nagpasya na pumanig. Ang kaganapang ito ay magiging isang punto ng pagbabago na muling magtatakda sa espiritual na kompas ng sangkatauhan. Ang alabok ng sobrenatural na labanan ay halos hindi pa tumitining at ang mga resulta ng banal na interbensyon ay aalingawngaw na sa buong mundo. Ang mundo na maaring nanood ng walang pakialam o kahit na may lihim na pag-asa sa pagbagsak ng Israel ay mapipilitang harapin ang isang hindi maikakailang katotohanan.
Mayroong isang mas mataas na kapangyarihan na kumikilos sa kasaysayan ng tao, ang pagkawasak ng isa sa pinakamalaking koalisyong militar na nabuo, nang hindi kinailangan ng Israel na magpaputok ng isang misil para sa sarili nitong depensa, ay magiiwan sa mga bansa na natulala. Ang mga balita ay magpupumilit na ipaliwanag ang hindi maipaliwanag. Ang mga siyentipiko ay maghahanap ng mga natural na dahilan para sa isang sobrenatural na kaganapan, ngunit ang mensahe ay magiging malinaw para sa mga may mata upang makita. Ang nakakahiyang pagkatalo ng Iran at ng mga kaalyado nito ay lubhang magbabago sa geopolitikal na tanawin ng Gitnang Silangan at ng mundo. Ang kawalan ng kapangyarihan na iniwan ng pagkalipol ng buong hukbo ay magbibigay daan para sa mga bagong alyansa at posibleng para sa paglitaw ng isang bagong kaayusan sa mundo. Ang banal na interbensyong ito ay maaring maging katalista na naghahanda ng entablado para sa iba pang mga propetikong kaganapan tulad ng paglitaw ng isang pandaigdigang figura na mangangako ng kapayapaan at seguridad sa isang mundong natatakot at nalilito. Ang koneksyon sa pagitan ng labanang ito at ng mga susunod na kaganapan sa aklat ng pahayag ay magiging nakakatakot na halata. Ang dating tila isang malayong kwento ay magiging balita ng araw. Ang kasalukuyang henerasyon, ang ating henerasyon, ay nabubuhay sa isang panahong walang katulad. Tayo ay nakaposisyon bilang mga manunood sa unang hanay ng pinakamahalagang katuparan ng propesiya mula nang muling isilang ang Israel bilang isang bansa noong nineteen forty-eight. Ang pagbabalik ng mga Hudyo sa kanilang ninunong lupain ay ang unang malaking senyales, ang pag-trigger ng propetikong orasan ng Diyos para sa mga huling araw. Ngayon nakikita natin ang mga bansa na gumagalaw ng eksakto tulad ng hinulaan ng Bibliya, na nagtitipon para sa isang huling komprontasyon sa sentro ng mundo. Bawat headline tungkol sa Iran, bawat paggalaw ng tropa sa Syria, bawat rocket mula sa Hezbollah ay isang malayong alingawngaw ng mga tambol ng isang hinulaang digmaan. Hindi ito isang panahon para sa takot, kundi para sa pagbabantay at pananampalataya. Ang takot na nararamdaman ng Israel, ang takot na mapalibutan at malipol, ay totoo at nauunawaan. Ito ang parehong takot na bumabagabag sa atin sa ating pinakamadilim na gabi. Ngunit ang pangako ng Ezekiel thirty-eight ay hindi tungkol sa kapangyarihan ng kaaway. Ito ay tungkol sa katapatan ng Diyos. Ang kwento ay hindi nagtatapos sa pagkubkob kundi sa paglaya. Ang tagumpay ay naideklara na. Ang iskrip ay naisulat na. At ang direktor ng Sansinukob ay malapit ng sumigaw ng aksyon. Hindi magtatagal, marahil mas maaga kaysa sa ating inaakala, masasaksihan ng buong mundo kung paano ginagalaw ng walang hanggan ang mga bansa tulad ng mga piyesa ng chess sa kanyang dakilang chessboard na pinatatahimik magpakailanman ang mga nag-aalinlangan at kinukumpirma sa lahat na ang kanyang mga pangako na ginawa mula pa noong kawalang hanggan ay nananatiling matatag. Ang kwento ng pagsalakay ni Gog at Magog ay hindi lamang tungkol sa kinabukasan ng Israel, kundi tungkol sa hindi nagbabagong katangian ng Diyos.
Ipinapaalala nito sa atin na kahit na tayo ay napapaligiran, kapag ang mga pagkakataon ay laban sa atin at ang takot ay nagpaparalisa sa atin, hindi tayo nag-iisa. Ang parehong Diyos na nangakong lalaban para sa Israel ay ang Diyos na nangangakong lalaban para sa mga nagtitiwala sa Kanya. Ang kanyang tagumpay ay hindi magiging banayad. Ito ay magiging kamangha-mangha, hindi maikakaila at nagbabago. Ang tanong na nananatili para sa bawat isa sa atin ay hindi kung matutupad ang propesiya, kundi saang panig ng kasaysayan tayo mapupunta kapag ito ay nangyari. Ang kurtina ay nagsasara na sa panahong ito, at ang katiyakan ng banal na interbensyon ay ang angkla para sa kaluluwa sa gitna ng paparating na bagyo.